Sir.
Ano po pangalan niyo po?
Jerby Insorio po.
Tatlong drop?
Ay, opo. Bali sir, may ano ako, Tandang Sora ako sir, ito.
Ah,
Bali, idadrop ko muna yung Sampaloc, opo.
Sampaloc. Ah, mauna. Ah, picture lang boss ha.
Opo.
Para, eh, yung unang drop.
Sampaloc.
May malaki ako eh. Ah, huling drop. Pangalawa, ah, server wheel.
Opo, sa... Opo.
Okay. May mga pangalan na.
Opo, salamat sir.
Cash pa ba ito?
Po. Ayan.
Sa matandang Balara.
Opo.
Kasya ba? Umauna yan. Huli naman yun. Kaya?
Kaya po. Ano to, to sir, babasagin din naman. Ah, box lang po.
Book naman. Ah, patayo mo na lang kaya. Book. Dito. Pag ganun. Ah.
Okay na po yata to.
Tapos, ito yung, yan yung una.
Opo, ito po. Ano.
Sa taas yan. Dapat.
Sampaloc.
Dapat sa taas yan. Yan. Tapos, bayad daw.
Okay. Salamat sir. Salamat po. Opo, salamat sir. Opo. So yun guys, nakakuha tayo tatlong drop off, no. Dito sa ano, Santa Cruz. So kita nyo naman yan, no. Puno-puno yung bag natin. Tiran lang natin. Kaya puno na yung bag natin. Ah, let's go. So ayun guys, uh, nakakuha na tayo ng pansabay dito sa ano, sa ating Patandang Sora, no. Uh, yung Patandang Sora natin eh naka-credit, no. one sixty-nine yung fare nito. At galing dito sa ano, sa Carlos Palanca sa Manila, no. So yung isa dito din sa Tomas Mapua sa Santa Cruz. At uh, tatlong ano to, tatlong drop. Uh, yung isa niya dito sa Sampaloc. At uh, yung isa eh sa Diliman, ano. At yung isa eh Matandang Balara, yung pinakahuling drop. So unfair naman na ito eh ano, three hundred pesos.
So, bali, ano na itong dala natin? Ah, nasa four hundred mahigit, no? four hundred sixty-nine, no? Yung dala na natin ngayon, galing dito sa Quiapo. So, unahin natin i-drop yung Sampaloc, no? Malapit-lapit.
A few minutes later.
Tayo. <laughs> Dagahan, ayun. Okay na, sir. Eileen Yang. Salamat, sir. So, ayun guys, uh, tinatawagan natin, hindi natin makontak. At uh, iniwan na lang natin sa guard. So, bayad naman na yun.